Kaawa-awa ang kalagayan ngayon ng komedyanteng si Ate Gay dahil inilantad nito sa publiko na meron siyang stage 4 cancer. Nagulat ang mga netizens sa kalagayan ngayon ni Ate Gay dahil malayong malayo na ang hitsura nito ngayon kumpara noong nakaraang taon lang. Makikita ang malaking bukol o tumor sa may bandang kaliwang leeg ni Ate Gay. Makikitang sobrang laki nito at halos kainin na ng tumor ang kanyang leeg na na-diagnose na stage 4 cancer na. At sabi daw ng doktor na tumingin sa kanya ay meron na lamang daw siyang ilang buwan para mabuhay pa dahil kumalat na ang cancer at nasa stage 4 na ito. Ayon sa panayam ng KMJS kay Ate Gay na mapapanood mamayang gabi. Say ni Ate Gay, "Parang beke lang siya noon, hindi pantay ang mukha ko. Sabi ng mga kasama ko sa work, hindi pantay ang mukha mo, pacheck mo yan. Nagpa-ultrasound ako at nagpa-CT scan. After CT scan, magpa-biopsy daw ako. Ang findings noong una, benign. Nagpa-second opinion ako. May show ako sa Canada, medyo lumalaki na siya. At saka nagbi-bleed ng nagbi-bleed. Mahirap ngayon ang lagay ko. May cancer ako, stage 4 daw. Magtatagal ba ang buhay ko? Ang sabi, hindi na daw ako aabuti ng next year. Kaya ang sakit-sakit sa akin. Hindi na rin daw ako pwedeng operahan. Wala raw lunas. Masakit sa akin. Halos araw-araw umiiyak ako. Hindi naman ako nagkulang kay Lord. Although lagi kong sinasabi na walang himala, kailangan ko po ng dasal. Kailangan ko po ng lakas at sana po makayanan ko ang araw-araw kong buhay sa ngayon." Makikitang hirap na hirap na si Ate Gay sa kanyang kalagayan niya, subalit hindi pa rin ito nawawalan ng pag-asa. Base naman sa social media nito, tinakpan na lamang niya ang kanyang leeg at nagpatuloy sa pagtatrabaho sa comedy bar dahil kailangan daw niyang kumita para sa kanyang pagpapagamot.